Marcoleta ay tinutumbok na ang mga congressmen. And sooner or later, nung nag-testify si Discaya tungkol sa kay Romualdez, tungkol kay Zaldy Co, parang there is a concerted effort to deviate what Marcoleta was trying to do, and nilagay nila sa Lacson. And can you imagine yung si Guteza, eh, klarong-klaro yung testimony ni Guteza. Ngayon, i-questionin daw yung notary public.
Sir, hindi po ba kayo nagtataka na parang tila nag-iba yung storya pagkatapos na pumasok po itong ICI kumpara doon sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamunuan noon ni Senator Rodante Marcoleta, sir?
Well, nung kay Marcoleta pa, very transparent. Talagang inuumpisahan. Pero nung dahan-dahan na nabibisto na, nabibisto, naglabas sila ng mga pangalan ng congressman, sinabi ni Discaya, eh biglang nagiging desperate at I will not deny the fact that nakialam si Marcos doon sa pagpalit ng Senate presidency. I suppose pinausap niya yung mga Villar at siguro si Cayetano, kinausap din niya na, oh, eh, in the last election, tumulong ako sa iyo na manalo kang senador, gumastos ang administration para sa iyo. So maybe they were able to convince Cayetano and the Villars to support Sotto. Kaya nagkaroon ng change para mabago nila yung narrative ng Senado kasi si Marcoleta ay tinutumbok na ang mga congressmen. And sooner or later, nung nag-testify si Discaya tungkol sa kay Romualdez, tungkol kay Zaldy Co, yung sinasabi daw ni Rillo na so parang there is a concerted effort to deviate what Marcoleta was trying to do, and nilagay nila sa Lacson. And can you imagine yung si Guteza, eh, klarong-klaro yung testimony ni Guteza. Ngayon, i-questionin daw yung notary public. Eh, how can you question the notary public? Nung kinalaman ng notary public, eh, nag-oath na si Guteza. He took his oath to testify. Eh, valid niya yung testimony niya kasi nag-oath sa Senate. So whatever he said in the Senate, tungkol doon sa mga bags na dineliver, lalo na doon sa Aguado, it's already an evidence. Diba? So, talagang Tapos ito, kunyari, ayaw-ayaw na si Lacson kasi nahuli yung kanyang mga maniobra or something like that. May yung division niya. Eh, kaya there was really, to subvert the Blue Ribbon investigation. Yun ang nakikita ko in my personal point of view.
So malinaw na may cover up dito, sir.
Yeah. At in fact, ngayon, klarong-klaro na na dinadivert na nila yung issue sa Duterte. They're trying to bring it, oh, kagaya nito, inutusan ng, I'm sure Malacanang has something to do with the filing of cases of Trillanes. I'm sure ito lahat ng mga trolls that are pinpointing to Inday Sara na yung 125 million kailangan na maimbestigahan and so on and so forth ng ombudsman. So they're now diverting all the issues to the Duterte para mawala yung pressure for the final on the issue of who is the mastermind of the biggest corruption in the country today. Which kung tinuloy yung kay Marcoleta, it might have pointed to the doors of Malacanang.
Sir, ano naman po masasabi mo doon sa mga kongresista na tila pinoprotektahan pa itong sina Zaldy Co at Congressman Martin Romualdez na kung tutuusin, ilang beses po nabanggit ang kanilang mga pangalan doon po sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee?
Well, wala nang follow-up eh. Kasi nung nag-take over si Lacson, iba naman ang narrative na gusto niya. Ha? Ang pinapasaringa niya ay ang mga fellow senators niya. Imbes na i-pursue yung mga statements ni na Discaya na may mga congressmen na involved, biglang nawala yon, walang follow-up. Tapos, after that, nag-testify si Guteza, parang hindi interested si Lacson eh. Iyon ang pinakamalaking testimony that should have been pursued. Eh, si Tulfo at saka si Lacson banded together para ilayo yung testimony, kini-question nila yung credibility ni Guteza. O, eh, tama ba yun? Ikaw nag-iimbestiga, dapat na ipapalutang mo yun para makakuha ka pa ng mga ibang ebidensya. Pero anong ginawa? Dinadivert nila, they ignored the Guteza's testimony, which carried a very big weight. And they parang pinabuhusan nila ng cold water.
Sir, doon naman po sa mga congressman, sir, na pinoprotektahan o tila pinoprotektahan itong sina Zaldy Co tsaka sa congressman na itong si Congressman Romualdez. Ano po masasabi po niyo dito, sir?
Ano?
Ano po masasabi po niyo, sir, doon po sa mga congressman na tila pinoprotektahan po si Zaldy Co tsaka itong si Congressman Romualdez po, sir?
Well, that's natural kasi siyempre itong mga congressmen na ito, they benefited from the insertions. Do you really think that they would have gotten these insertions kung walang pahintulot sa pinakamataas na opisyal ng Kongreso? Walang pahintulot doon sa chairman ng Committee on Appropriations?
Mm.
Lahat yan dumadaan doon eh. Kasi yung NEP, galing sa ano yun eh, sa DPWH at papuntang DBM at ipipresent ni Marcos sa Congress. Eh, yung mga insertions na marami, 1.2 trillion in total for the last 3 years, eh, galing sa House yan eh. Tapos, sumang-ayon na lang ang Senado doon sa BICAM.
Mm.
Oh. So, pagkakaroon ba ng insertion sa mga congressmen kung walang pahintulot sa leadership?
Mm.
Kaya, siyempre, they are very highly protective of the people who made it possible for them to allegedly make money in the flood control program.
Mm. Okay, sir, ano naman po masasabi po?
So, they are protecting each other, huh? Okay?
Yes, sir.
Hello?
Yes, sir. Yes po.